Do you mean itong allocable na ito, itong leadership fund na ito, suhol o lagay sa mga mambabatas? Uh, can, can you uh, please specify?
Ganun ang naging konklusyon na doon, Mister Chair. Kasi nga sabi ni Secretary Bonoan, para wala para hindi na galawin. Pangsuhol talaga. So, nung po tinanong ko magkano yon, four hundred fifty billion pesos. Pagkatapos yun pong ah, leadership, alam niyo naman po yung leadership sa House, merong speaker, may deputy speaker, merong majority leader, at napakaraming assistant and deputy majority leaders. Isama mo po yung mga chairman at saka vice chairman ng Appropriations Committee. Ah, y- yun po yung four hundred fifty billion. Recorded po ito. At pagkatapos yung ah, leadership, one hundred billion yan. Nakarecord po yan. Ang program, one hundred fifty billion. At pagkatapos yung difference na po, pagkatapos na ng N E P at saka yung G A A, another forty, four hundred billion pesos, yun po yung one trillion na taba na hindi naman kailangan po ng ating ah, D P W H kung